Hindi pwede na lagi mong gagamitin yung nararamdaman mo para i-pursue mo siya. They want to extract all the fucking value that we have in life. Tandaan mo ha, it's hard to be tough or it's hard to be strong when you are emotional creatures. Stop treating her like a fucking princess most of the fucking time. Hey, what's up, what's up guys? <clears throat> Namalat pa rin tayo. Hey, what's up, what's up guys? SupladoMoto here mga ropa. Makulimlim na tanghali sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, SupladoMoto. Okay, may tanong si Ropa sa atin. Ang tanong niya is, Ropa, paano ba i-pursue ang babaeng gusto mo? Mga Ropa, ganito. Nakikita ko lagi sa inyo, every time na you send me a message or every time na DM nyo ako or kahit sa ano natin, Facebook page natin or sa comment section, ang nakikita ko dito, masyado kayong invested. Especially pag kikitain nyo na yung babae or lalo-lalo na nagkita na kayo ng babae and after the date, invested ka na. 'Di ba? Yan ang nakikita ko, the way you talk, the way how you explain things to me, the way how you share your stories. Kasi ang nakikita ko dito is parang iniisip nyo lagi is kung ano yung iisipin ng babae or kung ano yung pwedeng ma-feel ng babae, di ba? Kaya yung ganitong mga tanong, paano i-pursue yung babaeng gusto mo, you are invested agad, na hindi naman dapat. Kasi mga ropa, pag invested ka kaagad sa babae na wala pa siyang napapakita sa atin na kahit na ano, it shows what? Neediness. Di ba? Pag masyado ka needy, ibig sabihin, you are driven by your emotions. So, ibig sabihin, women may not feel safe sa atin. Di ba? Kasi pag ikaw masyado kang emotionally attached agad sa babae, na kahit through message lang kayo nag-uusap, ang nangyayari is, hindi siya ma-feel safe. Kasi it's hard to be herself with you. Kasi nga, mas emotional ka sa kanya. Ano yung mga hinahanap ng mga babae? Dominante, superior, di ba? Huwag kayong maniniwala sa mga sinasabi nila na they don't need a man or they are strong independent woman. No, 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 no. Huwag kayong maniniwala sa ganun because at the end of the day, they are still feel lonely because they are alone. Gets? Tandaan mo ha, it's hard to be tough or it's hard to be strong when you are emotional creatures. Lagi nyo tatandaan yan. Uulitin ko para tumatak sa isip natin. It's hard to be fucking tough or it's hard to be fucking strong if you are emotional creatures or if you are emotional person. Kasi may mga lalaki emotional din, di ba? So hindi naman ibig sabihin nun, they are emotional creatures. Most women are emotional creatures because they always respond sa mga nafe-feel nila, di ba? Kaya nga sinasabi natin lagi, they are always moved by their emotions or dictate by their emotions. So ibig sabihin, it's really hard to be fucking tough or to be fucking strong when you are emotional creatures. Maliwanag ba, mga ropa? Kaya nga kahit ano sabihin ng babae na kaya ko mag-provide para sa sarili ko, para sa magiging pamilya ko, or kahit walang lalaki na nandyan para sa akin, so it sounds like coping. They are coping because walang lalaki na lumalapit sa kanila kasi nga they always showing how strong they are, which is hindi naman attractive sa mga kalalakihan. At alam natin yan, mga ropa, pag very strong ang personality ng isang babae or very masculine ng isang babae, ang naiisip natin is itong babae na to pwedeng walang gawin kundi maging combative. Pag sinabihan mo siya na bawal magsuot ng ganito, huwag kang pupunta sa ganito, ayokong kaibigan mo to, kasi tingin ko ganito to, something like that. Yung pag every time na ililid mo siya, lagi siyang merong sasabihin, which is hindi attractive sa mga kalalakihan, yung mga may ganong ugaling babae. At alam natin yan, mga ropa, we are very simple creatures. Napakasimple natin, napakadali natin pasiyahin. Kaya nga, pag ikaw, nasa in a relationship ka at yung babae mo, she doesn't know how to make you feel good, how to make you feel happy, then your relationship will be fucked up. Okay? Ulitin ko, ladies, kung nasa relasyon kayo at lagi niyong sinisisi yung boyfriend nyo or yung asawa nyo, kindly please look at the mirror. Who are you in the relationship? What you provide? What you give to your man? Ano yung mga binibigay mo sa lalaki mo? Ano yung mas madalas niyang ma-feel sa'yo? Or ano yung mas madalas niyang makita sa'yo? Diba? Diba sinasabi nyo, malakas ang intuition nyo pag ang lalaki, alam nyo, nagloloko? Talagang tingin nyo, tama kayo. Pero bakit hindi nyo ma-figure out pag yung lalaki na karelasyon nyo ay hindi masaya sa mga pinakikita nyo? Diba? So, eto ba yung 50-50? Eto ba equality na sinasabi nyo? Diba hindi? Kasi yung 50-50 ay only pabor sa inyo. At yun ang gusto nyo. Laging pabor sa inyo. Because women wants all. Because gusto ng mga babae, hanggat kaya mong ibigay ang lahat, ibigay mo sa akin. Because women are extractor by nature. They want to extract all the fucking value that we have in life as a man. Kaya nga, ropa, walang problema kahit i-extract nila yon. Pero ang problema, kung yung mag-e-extract ng value na meron ka sa buhay mo is hindi naman deserve, then that's the fucking problem. Balik tayo. Kung may gusto kang ipursu na babae, ropa, huwag kang masyadong invested. Okay? Kasi matatalo ka. Yung magdidesisyon sa'yo habang pinupursu mo siya is your fucking emotions. Hindi yung logical mo o yung pagiging rational mo. Lagi kong sinasabi sa inyo, kilalanin nyo munang mabuti yung babae na gusto nyong i-date. Wala namang problema sa getting to know at gusto rin ng mga babae yon because women are, sila yung pinakamatagal ma-in love kumpara sa ating mga lalaki.
Gets? Kaya tayo mga lalaki dapat gumagana lagi or kalkulado natin yung bawat kilos natin, lalong-lalo na pagdating sa emotions natin. Maliwanag ba mga ropa? Uulitin ko, mga ropa, kung meron kayong gustong i-pursue na babae, pairalin nyo yung pagiging rasyonal nyo. Kilalanin nyo siyang mabuti, kilalanin nyo mabuti yung babae na gusto nyong i-date, at pwede ba? Stop investing too much of fucking emotions. Dahil walang mararating yan. Hindi pwede na lagi mong gagamitin yung nararamdaman mo para i-pursue mo siya. Ipupursue mo siya because gusto mo siyang kilalanin. Hindi para pagsilbihan siya or i-treat siya like a princess agad-agad. Okay? Pero hanggat maaari, mga ropa, kahit na in a relationship na kayo, stop treating her like a fucking princess most of the fucking time. Okay? So sana nasagot ko yung tanong mo, ropa. Uulitin ko. Stop investing. Huwag ka masyadong invested agad. Okay? Ayain mo lang mag-date, ayain mo lang mag-coffee, ayain mo lang kumain, then mag-usap lang kayo for 1 hour to 2 hours maximum. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa.